Ayan mga idol, may nahanap ulit tayong gwardiya dito sa Villa Escudero. Hi, hello everyone mga idol. Good morning sa inyong lahat. Maray na aga mga idol. Mga idol, samahan nyo nga pala ako mga idol sa aking paglalako mga idol. So, for today's video ay paglalako mga idol ng pakwan. May kasama nga pala ako mga idol na aking kaibigan na poging-pogi mga idol. Pare, kaway-kaway naman pare. Ayan, di makatingin mga idol dahil siya ay nagda-drive mga idol. So mga idol, doon na tayo. Wala na maraming ito. Doon na tayo magtagpo-tagpo mga idol. Pakwan, pakwan, pakwan! Pili na kayo! Ayan mga idol, kahit wala pang mga tao, ako naghahanap ng mga idol ng pakwan. Ayan, pakwan, pakwan!
Gago!
Pakwan! Ayan mga idol, may nauna na sa akin mga idol. Ayun oh. Ayun, tricycle na yun mga idol oh. So, siyempre mga idol, gasolina kami dito mga idol, na lagi kong pinagagasolinahan. Shout out, brother. Ayan, kaway-kaway ng brother. Ayan. Brother. Ayan mga idol, medyo mahiya siya mga idol. Good morning, good morning, good morning. Ayan, pabuenas tayo mga idol. Ayan mga idol, yung mga kaibigan kong maggagasolina dito mga idol. Shout out sa mga maggagasolina mga idol. Ayan, dalawang bumili sa amin dito mga idol oh. Isa si brother oh, kumuha ka na siyang pambayad. Ayan. Ayan, pili-pili na, pili-pili na.
Bale, dalawa, 160.
Yeah, 160. Salamat, brother. Shout out, brother. Yan, shout out sa mga magkagasolina.
Petron.
Petron, ayan.
Petron Lake.
Mga idol, dito nga pala ito sa Barangay Lalig, Tiaong, Quezon mga idol. Ayun ang ginagawang tulay. Ayan. Pare, kaway-kaway lang pare. Eh, kasi madami tayong tropa, huwag kang malungkot. Mamaya-maya, ubos na yan. At dahil pamimigay na natin yan. <laughs> Ano, di ba? Pamimigay na, ano? Ubos, ubos na, ubos yan. Pamimigay. Brother! <laughs> Ampunan, pagka pamimigay na, ano. Ayan, mga idol, buenas ubos pa. Ayan, laging pagpag para mga idol, laging ano. Ay, bayad na, binayaran ni brother. Ayan. Itong isa, baka mag-iyak itong isa. Oh. <laughs> Wala nang 20. Yung bigas nga eh, tatlong 20 eh. Ito pa kaya. <laughs> Ano, brother? Ayos, maraming maraming salamat ha. Ayan. Ayan mga idol, yung mga kaibigan ko dito sa Petron. Marami tayong kaibigan dito. Mabilis maubos mga idol ang aming tinda. Good morning! Shout out sa mga taga Masbate at saka sa Pio Duran Albay. Magkatabihan lang yan. Liliban lang ng tulay. Ano, hindi tulay? Itong bangka. Pio Duran na. Kaway-kaway na tayo, brother. Shout out sa mga taga Masbate. Ayan.
Kaway-kaway, walang pamahaw.
<laughs> Ayan mga idol, may nahanap ulit tayong gwardiya dito sa Villa Escudero. Brother, kaway-kaway naman tayo sa ating ano. Ayan, ayan, pinanap mga idol dito sa loob ng ano, ay kailangan may hingi pa ng permiso sa may-ari ng itong Villa Escudero. Pero sa mga idol, maraming maraming salamat dahil bumili mga idol.
Bumalik na sa palengke yung ating kutsilyo. Ay, dito na. <laughs> Ba't wala na? Ay, wag na. Ayan, mapula mga idol. Maraming maraming salamat ha. Malaking tulong na ito sa amin. Ayan. Kasi yung tricycle ni pare mga idol, ay kakalog-kalog. Thank you. So mga idol, pasok kami dito mga idol sa anong to, oh. Sa kantuang to. Kasi mayroon ako ditong kababayan mga idol na taga Pio Duran. Titingnan natin kung bibilan ako mga idol. Ayan. Mga idol, nasa trabaho na daw mga idol sa Villa Escudero mga idol. Ayan oh. Tabing karsada kasi mga idol, oh. Banda ron ay Villa Escudero. So ayan mga idol, kahit wala si Pinsang Budik, eh, nabila naman kami ni ate. Ayan, dalawa pa oh. Ayan oh. Kasama ang kapitbahay. Ate, kaway-kaway naman po tayo. Ayan, naka-smile si ate oh. Ayan. Shout out sa mga taga rito sa barangay
San Antonio Uno.
San Antonio Dos. Ayan, mga idol. Good morning everyone. Shout out! Ayun mga idol, nandito na nga pala kami sa barangay San Antonio 1, San Pablo City mga idol.
San Antonio.
Ito ay tinatawag dating Balanga mga idol. Shout out. Bicolano din pala mga idol, kaya ang bilis ng pangyayari. Wala nang tawad, wala nang ano. Eh, ito ay binigay ko na dito sa halagang 100. Di na siya tumawad mga idol. Maraming salamat, amiga. Ayan, congratulations. Kay pare. Ay, di na butasin. Ay, so shout out everyone mga idol. Nagpapasalamat nga pala ako mga idol dito sa kanila dahil apat ang kanilang binili sa amin. Magandang tanghaling pinagpala sa inyo. Mainit na kasi kanina maaga, ngayon tanghali na no. Ayan sila mga idol. Sana pagbalik namin ay pati tricycle mabili na rin. <laughs> Ayan. Anong barangay nga po ito, tita?
San Antonio. San Antonio Uno.
Ayan. Sakop pa mga idol ng San Pablo mga idol. Dito sa Balanga to mga idol. Papasok mga idol. Medyo malayo na kami ni pare. Pare, para naiyak ka na. Dapat matuwa ka dahil apat ang napakyaw eh. Yan. Akala ko paiyak ka na eh. Ayan, ayos. Ayan ang gusto ko lagi kasama mga idol ay masaya. Salamat mga ate, mga ma'am. Ayan. Shout out sa inyong lahat.
Pagbalik ko, dalhan niyo kami ng ano, reject.
Yan, reject. Magdadala kami ng reject. Yung good na. Dapat good na. Ayan. <laughs> Ayan mga idol, thank you. So ayan mga idol, napakyaw yung ano dito mga idol, lima ang binili niya. So ito na lang mga idol yung aming natitira mga idol. Malapit na kami umuwi. Ayan, so maraming maraming salamat sa bumili ng 5 pieces mga idol. Mga idol, dito nga pala ito sa Barangay San Antonio, Balanga, San Pablo City. Thank you so much. Hello po. Ayan, shout out, Totoy. Shout out, shout out. Ayan, mahilig kayo sa karera?
Karera na.
Ayan, karera ng big bike.
Oo.
At saka Vios Cup.
Anong page niyo po?
Ay, BICOLANONG LAYAS Vlog.
BICOLANONG Layas.
Oo, BICOLANONG Layas Vlog.
Sige po, follow ko po.
Ayan. Shout out, shout out. Kaway-kaway na, brother. Ayan. Ayan mga idol, hindi pa rin nalalaos ako sa paglalako ko mga idol. Ay, ito mga idol, kaya sumama sa akin kumpare, gusto rin matuto paglalako. Dahil gusto rin niyang makapaghanap buhay para sa pamilya. Ayan ma'am, maraming maraming salamat sa pakita. Napakadami, malaking bagay sa amin yun. Hindi na kami basta-basta maglalako na yung bang kung saan saan pupunta. Dito pala, ubos na. Ayan, ayan pala sila mga idol. Oh. Ayan. Hi ma'am. <laughs> Pare, tawa naman dyan. Lagi nang paiyak eh. <laughs> Lagi paiyak ako pare. Pare, matututo ka sa akin. Marami tong experience na maibibigay sa kapwa-tao natin mga gustong matutong maghanap buhay. Ayan mga idol, kahit na ako'y pabulol-bulol. Sa sobrang tuwa ko lang mga idol talaga. Ayan. Maraming salamat sa inyo mga idol.
Ubos na po ang pakwan.
Ayan mga idol, so nandito na nga pala kami mga idol. Natapos na kami sa paglalako mga idol. Ayan, so maraming maraming salamat kay Lord dahil natapos na kami paglalako. So kami ay nagkapira mga idol. Pare, kamusta pare? Ayos lang?
Ayos lang naman.
Ayan, huwag kang iiyak pare pagka nasa lakuan. Kailangan lagi nakangiti. Huwag iiyak kasi.
Nakakahiya, wala po siya.
Ay hindi, kahit walang pusti, walang pangit, walang maganda diyan.
Ayos na, ubos na po ang aming kuwan, pakwan.
Ayan.
Ubos na po kami.
Pare, mawiwili ka?
Mauwi na pagkaganto ko.
Makakuha ka sa akin ng experience?
Oo, nakakuha.
Ayan.
Oo, ibang-iba.
Aba, talagang sabi ko nga sa'yo, kahit di bibili, pambili ng tuyo at saka isda, ay magiging pakwan ang kanyang pera sigurado.
Kaya lang yung isang customer kanina, eh, grabe.
Oh.
Kasi kagabi pa daw siya hindi nakain.
Yan. Kasi mga idol, ang alok ko kanina, eh di siyempre naglalakaw ako. Ang sabi ko, ay mga idol, baka binamano, di pa kami nakain. Ngayon naman talaga mga idol, di ako makapaniwala dahil siya ay kahapon pa daw hindi nakain, kagabi pa. <laughs> Kaya mas matindi pala sa akin mga idol dumali. Ano pare?
Okay.
Ayan, salamat pare. Bukas ulit ha.
Bukas po ulit.
Ayan. So mga idol, abangan nyo bukas na muli ang aming pagtitinda. So isang experience ng aking kaibigan na siya ay matututo sa paglalako. Kasi mga idol, ang paglalako ay kailangan ay mabuka at saka isa pa mga idol, friendly ka diyan. Kasi kung di ka friendly ay walang bibili. Ayan, kahit di bibili pero bibili siya. Ayan, salamat mga idol. Good afternoon sa inyong lahat.